Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Always check your friend.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Chinikan. Oh no! Haba pa.
O diara mga kaigsunan isog kas Moskov nagsulo sa mid bang gituyok ang panda nagpaabot silang silot patay gilayatan igo bang pataya jud.
Ay, lalaki bola naman.
Nay, kailangan ng isang testigo para mapatunayan ng murder.
Oo.
Tapos, kailangan ng dalawang testigo para mapatunayan totoo ang kasal.
Oo.
So, ibig sabihin, mas nakakatakot ang magpakasal kaysa sa pumatay.
Kaya huwag, huwag ka na magpakasal. <laughs> Sinakal ba naman? Ah, kumapit lang pala.
Bakit
<clears throat> Bumili ng kape. Kapeng nasa pack. Kape nasa pack.
Anong tama niya?
Ang galing talaga ng gumawa ng prank na to. Nakapag-isip ng prank na to yun. Kapeng nasa pack. Yung bumili nasa pack. Ganun sana. Patingin daw. Eh!
Bay, nakabantay ka? Ha? Kuan ba, nakabantay ba ka nga niagi diri ang isda nagmotor?
Isda nagmotor?
Oh, isda nagmotor.
Amaw naman siguro ka.
Isdang nagmotor.
Wa gyud ka kabantay bay? Diri man gyud to niagi ba ang isda nagmotor? Mopalit unta ko.
Ah.
Naniguang na lang ko bay. Wa ko kitag isda nga nagmotor.
Ibig niya sabihin, nagbebenta ng isda. Loko-loko. Mababae ka sa siguro sa school nyo. Yan ang akala mo. <laughs> Masama loob mo kasi pinagbantay ka ng sinaing. Eh! Kawawa naman si Lolo.
Shanghai daw naubusan sila.
Ah, ano?
Pinalitan na lang ng lugaw. With rice naman daw po. Lugaw with rice. Okay lang, sir.
Lugaw with rice?
Walang
Naubusan daw po eh.
Lugaw na may rice pa.
Pero pinal...
Shanghai.
Opo, pinalitan na lang ng lugaw with rice. Dinamihan na lang daw yung rice. Fried rice naman daw, sir. Sir, bago daw yun eh. Bagong product nila. Okay lang, sir. Joke lang, sir. Prank lang, sir.
Hindi na alam ni Kuya isasagot niya eh.
Ano nangyari kay Papa, Ma?
Ay, nako. Ayan, tulog na tulog na. Galing lang namin ng ospital. Napunit yung bunganga niya, bagong tahi yan.
Napunit? Paano napunit, Ma?
Eh, kasi may pumunta ditong koryador. Nanalo daw siya sa weteng, tumbok singkwenta. Sa,
Sana all.
Wait,
sa sobrang gulat niya, yun, biglang nagha. Pagha niya, napunit yung bunganga.
Napunit ma hanggang dito?
Oo. Yun, oh, tingnan mo, oh.
Dala ko pa naman yung ticket niya, Ma. Nanalo siya sa loto.
Paano na yan? Sa loto?
Huwag kang maingay. Bagong tahi yan.
Sa waiting nga, napunit eh.
Mapupunit na naman yan.
Sa loto pa kaya?
Ma, sabihin na natin, Ma, kay Papa.
Ay, naku, wag. Naku, wag. Huwag mong sabihin. Bakit mo bagong tahi yan?
Nanalo na nga siya sa loto.
Huwag mo nga sabihin muna. Kita mo, di mo makikita yan. Bagong tahi. Bunganga niyan.
Hanggang dito?
Oo nga.
Ba, bilis ah. Aba. Ang bihira ka ate. Sabi takbo ni ate. Makita ka ng kulay green na tao. Kala mo avatar eh, no?
Sorry, sorry.
Akala niya mainit.
Chat natin yung kaklase ko kasi nanganak. Sabihin mo congratulations ha. Yan yung anak niya.
Oo, ay pagkaka...
Okay sana ito pag
Ay, hindi naman yari pa eh.
hindi na blur. Bawal kasi mga idol.
Ano hindi pa yari?
Eh, ay, ang uso eh. Congratulations.
Congratulations.
Hindi totoo yan.
Ay, ay, hindi mo maganda eh.
Hindi mo sabihin.
Kung bata, hindi nagsisinungaling. Matanda rin.
Dua, dua ribu sembilan belas.
Iya, dua ribu sembilan belas. Ah, konsep pertama yang kau pakai pada saat buat konten itu apa?
dua puluh satu lebih.
dua puluh satu. dua puluh satu apa? Yang paling kau suka bikin konten di sosial media mana yang kau upload?
Para saan naman yan? Ah. Mm? Okay. Ay, grabe.
Yan pala yung laman niya. I love you.
Panawagan lang po sa mga pandak dyan. Huwag na huwag kayong lalabas ng bahay pag nakapayong. Baka mapagkamalan kayong tamtax na naglalakad.
Grabe ka naman, idol.
Sorry, sorry.
Serious, serious. Siya pa yung nagulat. Bah, ibang spider yan ah. Bangul-bangulan. Nakagat siya. Ayan. <laughs> Kakaibang Spider-Man to ah. Kailangan may magbuhat.
Yes, for dining, ma'am. Ah, uh, pwede utang diri sa Jollibee, ma'am?
<laughs>
Ano ba?
Utang. Palagkay.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Wala pang kalaban yan ah. <laughs>
Uy, uy, sana all.
Grabe, sana all.
Wow.
Sinusubuan.
Sana all.
Eh, pasayaw pa eh. Siya pala pinagbayad din.